Ako nga pala si Nestor, anak ng dating preso. May pangyayari sa buhay ko na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin. Nagsimula ang lahat nung ako'y 12 anyos pa lamang, ganito ko sisimulan ang aking kwento. Nagising ako isang umaga dahil si nanay ay ubo ng ubo. Nakita ko siyang sumuka ng buo-buong dugo. Si tatay naman ay taranta at di malaman ang gagawin. Wala pa naman kaming kapera-pera nung araw na yon. Gusto na sanang dalahin ni tatay sa ospital si nanay. Wala pa rin kaming pang-almusal. Mga isang oras ang lumipas. Kumalma si nanay at nakatulog. Maya-maya ay nagpaalam sa akin si tatay. Didiskarte lang daw muna siya ng pambili ng gamot at pagkain. Bantayan ko daw muna si nanay. Tulog si nanay habang tinitignan ko siya ay awang-awa ako. Fast forward. Mga bandang alas 11 nagising si nanay. Hinahanap niya si tatay. Tang sabi ko, "Nay, wala pa si tatay. Antayin na lang po natin siya. Baka parating na rin po yun." Hindi sumagot si nanay. Kaya lang nag-umpisa na naman siyang sumpungin ng ubo at nabigla ako nang sumuka na naman siya ng buo-buong dugo. Umiiyak na ako. Lalo na nung nakita ko na napahiga siya at nahihirapan sa paghinga. Nataranta ako. Ewan ko ba anong pumasok sa isip ko. Tumakbo ako sa kusina. Ang nasa isip ko, bibigyan ko si nanay ng tubig. Kaya lang imbes na baso ang kukunin ko, kutsilyo ang nadampot ko. Tinitigan ko ang hawak ko. Pinuntahan ko si nanay. At ayun na. Ginamit ko yun sa kanya para di na siya umubo at di na makaramdam ng sakit. Di na rin siya magugutom. Tama ang nasa isip mo. Wala na si nanay. Napaupo na lang ako sa isang gilid, iyak ng iyak. Fast forward. Bao na. Mga bandang alas 2 dumating si tatay. Nakita ko siyang may dalang gamot, tinapay at bigas. Kaya lang agad din niya yung hinagis. Nung nakita niya si nanay na dugan at wala ng buhay, ay nilapitan niya ito at niyakap habang umiiyak. Napatingin siya sa gilid at nakita niya ako na hawak-hawak ang kutsilyo. Tanong niya sa akin, "Anak, anong nangyari?" Sumagot ako, awang-awa kasi ako kay nanay. Tay kaya tinapos ko na ang paghihirap niya, nilapitan ako at niyakap ni tatay. Iyak nang iyak ito. Kinuha niya sa akin ang kutsilyo na hawak ko at nagsabi, "Anak, makinig kang mabuti. Linisan mo ang katawan mo at magbihis ka. Pagkatapos lumabas ka at sumigaw at humingi ng tulong. Kahit sino ang magtanong sa'yo kung sino ang gumawa nito sa nanay mo, ang isasagot mo si tatay ang may gawa." Umiyak ako at tumututol kay tatay. Nagsalita siya uli. "Dalian mo, anak. Sundin mo si tatay." Fast forward. Nakulong si tatay. Abangan part 2.